May bago nga kaming na-discover mga momshi na bagong pasyalan dito sa Clark, Pampanga na paniguradong mag enjoy ang mga bata pati na ang mga adults. So ito na nga mga momshi, another day, another mini vlog na naman tayo for today's video. Ngayong araw nga ay pupunta kami sa Science Museum na located sa City Front Mall, Clark, Pampanga, na kung saan makakakita ka ng mga life-size animatronic dinosaurs, wax figure ng mga scientists, tapos makakapag-explore ka about sa human body parts, kaya sobrang excited talaga nila Ate Sam at Basti. Hapon nga ang nakaschedule namin na pagpunta doon kaya nagbihis na agad kami at ready-ready na nga ang dalawang bata. Bumiyahe na nga agad kami at hindi nga ako nahirapan na hanapin yung lugar dahil sa tapat lang ito ng S M Clark, Pampanga. Pagdating nga namin sa mall ay dumiretso na agad kami sa entrance ng museum at sinalubong at inassist na nga agad kami ng mga staff. Bagong attraction nga pala ito mga momshi at mag-open ito sa public simula December one. Pagpasok pa nga lang namin ay na-amaze na nga itong sila Ate Sam at Basti dahil kakaiba ito kumpara sa mga napuntahan na namin before. Natuwa nga sila kasi gumagalaw yung mga dinosaurs nila at nung sinubukan nga kunin ni Basti yung itlog ng dinosaur ay nagulat siya dahil biglang nagalit yung dinosaur.
Take the egg. Wala ko, nagalit siya.
Meron nga rin pala silang dig and discover dito at pwedeng ma-experience ng mga kids ang paghuhukay ng fossils ng mga dinosaurs tulad ng isang paleontologist at paniguradong mag-e-enjoy ang mga bata. Natuwa nga rin ako kasi meron nga rin silang baby dinosaur at gumagalaw nga rin ito.
How about you, Basti? Oh.
Next naman naming pinuntahan ay yung Sense Space at ito ay about sa human anatomy. Pwede mo ngang i-assemble at i-disassemble yung mga body parts dito at maraming matututunan yung mga kids dito tungkol sa kanilang circulatory system, digestive system, skeletal system at marami pang iba. Merong ding staff na mag-a-assist at mag-e-explain ng bawat system na meron sa ating katawan kaya no worries mga momshi kapag may mga questions yung mga kids nyo. Pina-experience nga rin kila Ate Sam at Basti ang pagsi-C P R at tinuruan nga rin sila kung paano ang tamang way ng pagsi-C P R.
Now, let's move on to the muscles. Your muscles allow you to move, dance, and play.
Yan, super interactive talaga.
Without them, you wouldn't be able to walk or even smile. Check out the interactive display.
Yes, sa heart daw.
The heart, often called the body's pump, beats tirelessly to circulate blood throughout your
<laughs>
Next attraction naman na pinuntahan namin ay itong Stellar Space at ito yata yung pinakapaborito nila Ate Sam at Basti dahil nakapaglaro nga sila sa malaking ball pit. Nakakatuwa nga kasi ang ganda at nakakamangha kasi para silang nasa outer space. Plus, ang ganda rin ng napakalaking astronaut na nasa taas na para bang lumulutang. Sa sobrang enjoy nga nitong dalawang bata dahil solo nga nila ay ayaw na nga yata nilang tumigil.
Meron nga rin pala silang baking area dito na kung saan pwedeng mag-bake ang mga kids natin tulad ng cookies, cupcake at ng mga cakes. Tapos meron din silang mixing lab na pwedeng mag-experiment at gumawa ng mga dishwashing liquid, sabon, pabango at marami pang iba. Next attraction naman ay tungkol naman ito sa mga scientists at meron nga silang mga wax figure dito at kinikilabutan ako dahil parang totoo nga yung mga itsura nila. Pagkatapos nga ay pwede mo ring ma-experience sa mga groundbreaking discoveries nila dito sa next attraction. Anyway mga momshi, may good news ako sa inyo. Kung gusto nyong ma-experience ang kanilang museum ay mamimigay kami ng dalawang ticket. At pipili ako sa dalawang maswerteng followers ko na mananalo at i-announce ko ito sa November twenty-nine, kaya i-like, comment at share itong video ko na ito. Kaya abangan!